Sa Senado, Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go Bong Go sa balota. Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! Bong Go, Bong Go na!
Dahil sa malasakit, mas nailapit ni Senator Bong Go ang medical assistance, primary health services at specialized care para sa ating mga kababayan. Sa malasakit, prioridad ang edukasyon para sa mas magandang kinabukasan. Samahan pa ng sports, panalo ang kabataan! Bunga ng malasakit ang pagbigay lakas sa mga lokal na negosyo at mas maayos na trabaho. Sa malasakit, serbisyong may puso, kalinga at proteksyon para sa mga OFWs nasaan man sila sa mundo. Maraming nagagawa at nararating ang malasakit. Para kay Senator Bong Go, ang ating Mr. Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Gusto nyo ng may totoong malasakit? Senator Bong Go. Inuuna ang serbisyo para sa Pilipinas. Senator Bong Go, bisyo ay more serbisyo.
Bong Go, Bong Go na! Mr. Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
Milyon-milyong Pilipino na ang nahatiran ng serbisyo at malasakit. Saan mang sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol, ano pa mang sakuna. Si Senator Bong Go, Mr. Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Ibalik sa Senado.
Maayong gabii sa inyong tanan. Maayong gabii sa mga taga El Salvador, Misamis sa Oriental. Kining ganina, salamat kaayo sa inyong init nga pagdawat gikan sa Cagayan, gikan ganina sa Tagoloan kay nag-abri ko og bag-ong Super Health Center. Daghan bago ko nisaka dire, daghan manggod og nagpasalamat na natabangan sa pasyente, natabangan sa mga proyekto. Sa tinuod lang, ayaw mo pagpasalamat sa ako. Ako ang dapat magpasalamat sa inyo kay gitagaan ko ninyo higayon nga makaserbisyo kaninyo tanan. Salamat kaayo. Number 1 ko dire sa Misamis Oriental tong 2019. Salamat kaayo. Dili ko politiko nga manaad kaninyo. Buhaton lang nako ang akong trabaho sa abot sa akong makaya. Tawagan lang ko ninyong inyong Kuya Bong Go, maski asa ta magkita. Silingan laman ta, taga Davao man ko. Dabawinyo ko nga Batangueño, Bisaya kong dako. Ang importante sa atong mga, ang atong batasan nga Gwapo gyud kayo kaning mga Bisaya. Kad dili ta kalimot sa utang kabubuton nato. Kay balota mo ka mo mantener og utang kabubuton. Daghang salamat sa inyong tabang. Sa ako mga kaigsoonang Muslim, salam alaikum. Salam alaikum. Mga Muslim, kay balo mo giunsa mo namo pagpalangga sa Davao ni Mayor Rodrigo Duterte sa una. Walay diskriminasyon dito. Timana nato, Muslim, Kristiyano, igsuon tang tanan, Pilipino tang tanan. Palakpakan po nato ato mga kaigsuonan. Salamat kayo. Una, niya ko diri karon, naa lang ko'y hangyo as member sa PDP Laban. Na ako'y hangyo sa inyo ha. Unahan ninyo og tabang, palihog lang ang akong mga kaubanan. Kinahanglan man gud kayo mandaog ning akong mga kauban. Kay kung mandaog ni, kadaugan na ni Tatay Digong o kadaugan pod na sa atong mga kaigsuonang Pilipino. Ako ni hangyo gyud ko sa inyo. Palihog lang, paki-flash sa screen katong among Duterte 10 team. Di Duterte team. Katong Duterte team ba? Katong kandidato. Ang kana, kana. Oh, palihog lang ko ha. Ayaw ninyo kalimti si Jimmy Bondoc. Kani si Jimmy Bondoc, mao nitong nikanta sa una atong pamugo sa unan. Loyal kay ni kay Tatay Digong. O kani si Jimmy Bondoc, abogado ni siya, pag ulang nahimong abogado. Ako, bright ni og daghan kay nig alam na kay nagtrabaho pod ni sa gobyerno. Atong tabangan, hangyo ko mga taga Mindanao, tabangan nato. Number 10, Attorney Jimmy Bondoc. Palihog lang. And of course, ikaduha, ayaw ninyo kalimte, ang akong seatmate, kaubanan ako sa Senado, dugay classmate mi ani, og dugay na mi kauban 20 years ago, kauban na mi ani, amigo gyud mi, akong kumpare. Howd ni siya, dili mahimong successful na labanan ang kriminalidad sa panahon ni Tatay Digong, dili na mahimong successful. Siya ang first CPNP ni Presidente Duterte. Masaligan gyud ning tawhana. Ako na po'y musulti kaninyo kay tapad mi ani trabaho, kugihan kayo mo trabaho, wa gyud malugi ani sa inyo. Senator Bato de la Rosa. Palihog lang, tabangin ninyo. Ikatulo, unya na ng Bong Go. Unahon sa nato ning uban. Si number 30, kani Ilonggo ni, si Attorney JB Hinlo, representative ni siya sa Visayas. Kay Ilonggo man eh. Ako, Bisaya man ko nga Batanggenyo, pero mga Ilonggo ako man ang parente. Kinsa may Ilonggo nga ni? Linte, mga parente ko na may Ilonggo na na. Kaya mga Ilonggo, ang tawag sa inyo, Ilonggo, ang pangalan ako, Bong Go.
Gaw, usa gaw. Kani siya Ilonggo ni, abogado pod. Nagtrabaho pod ni kay President Duterte sa una sa iyang administrasyon, DILG Undersecretary o Commissioner sa Anti-Corruption Commission. Way lain si Attorney JB Hinlo. Atong pakpakan, palihog lang. Next, Attorney Lambino, isa ni ka Ilocano, siya ang CESA, chairman sa una, secretary pod ni sa panahon ni Pangulong Duterte. Bright kayo ni, experience na ni sa gobyerno. Dako nig matabang, Attorney Raul Lambino. Atong palakpakan ug atong tabangan, palihog lang. Sunod, of course, kani akong classmate sa Kongreso. Sa Commission on Appointments, kami nagauban kay 24 man na, 12-12, 12 sa Senado, 12 sa Kongreso. Bright gyud ni. Di gyud mo maalkanse kung inyo ning tabangan og makipaglaban ni para sa atoa. Way lain ang atong pinalanggang Senator, Congressman Rodante Marcoleta, atong tabangan. Kani sunod, spiritual advisor ni President Duterte. Kung unsa mi kadugay nag-uban ni Presidente Duterte since 1998, sila ni Pastor Quiboloy, 1980s pa lang, gamay pa lang na ang kapilya ni Pastor Quiboloy. Matinabangon yun ni siya, Diyos nun, siyempre, spiritual advisor ni President Duterte. Kung naay nakailag yun sa iyaha, sa matinabangon, si Presidente Duterte, best friend yun ni sila. Buutan, matinabangon, ako po'y makasulti kaninyo, Pastor Apollo C. Quiboloy. Ato pong tabangan, palihog lang. Next, kato nagstorya kanina, nahimo na ni siyang executive secretary. Ibig sabihin, mao nang little president. Pasabot, experience na ni sa gobyerno. Hangyo pod ko sa inyo, kay kuan yun ni sa asset ni siya sa gobyerno kung mahimo ni siyang senador. Ako, mga taga Mindanao, hangyo ko sa inyo. Tabangin ninyo, sa taga Quezon City ni, pero bright pod ning tawhana. Makipaglaban pod ni para sa ato, Attorney Vic Rodriguez. Ato pong tabangan, palihog lang. Next, katong akong amigo, asa naman to? Pangita, pangita, ato, tawaga sabi. Kaila mo kay Philip Salvador? Kaila mo? Kani si Philip, niuban na gyud ni sa kuha dire sa Misamis. Abot na mi og Tagoloan, abot na mi natumi sa nasunugan. Lagin dito sa dool sa Laguindingan, maski asa namin niabot ani Cagayan, mas kabalo ba mo niabot nami Tawi-Tawi, Basilan og Jolo aning tawhana. Abot pod mig Batanes, tabang sa mga katawhan. Kani asset pod ninyo ni kay nihangyo ko sa iyaha, kung mudaog mi pareho, mudaog pod siya, mutabang pod siya sa katawhan. Kung unsa ko mutabang, mao pod ang iyahang buhaton. Ni promise man siya nga mutabang pod siya diri sa Misamis Oriental. Tabangi pod ninyo si Philip Salvador, Mr. Epektibo, Philip Salvador.
Si Philip Salvador, ang iyang pangalan karon si Mr. Epektibo. Di ba? Ang akong pangalan, Mr. Malasakit, di ba? Kaya ang akong bisyo ay mag serbisyo. Si Philip, si Mr. Epektibo, unsa iyang bisyo? Ha? Wa may nisagit. Klaro hari. <laughs> Di matinabangon po ning tatawhana. Next, kaning si kung gusto mo chismis, kita ninyo sa Facebook, mao ni siya, pero doktor ni siya. Bright po ni siya, ug makatabang po ni sa inyo. Kay ako, pareho mig advokasya. Ang akong advokasya, health, di ba? Malasakit Center, Super Health Center, ug Regional Specialty Center. Kung kaluyan sa Ginoo, kung makadaog ni siya, naapay mutabang pa para sa health nato, para iduol pa nato ang serbisyo medical sa ato mga kaigsuonan. Si Dr. Marites, Dr. Mata, palakpakan po nato, tabangi po din taon ninyo. Og masking ulahin na lang ko, kaya balo man ko nga di mo kalimot sa ako. Maski asa ta magkita, kamubuan ang akong apelido, siyaro di mo kay nomdom, ato mo Cagayan, pag traffic sa Cagayan, unsa man ang traffic light? Oh, di kay nomdom mo. Pag gutom na mo, palit na yung magmanok, chokes to. Oh, go lang gihapon. Unsay pangalan sa atong pinalanggang Tatay Digong? Rodri? Oh, go lang gihapon. Unsay paborito namong sudan? Mong? Oh, tanawa, go lang gihapon. Unsay paboritong prutas ni Tatay Digong? Mang? Oh, go lang gihapon. Unsay tawag sa palahubog sa Tagalog? Lasing? Hoy, mga lasenggo, nalang ko'y hangyo sa inyo. Ayaw mo pag-drive pag nakainom mo. Delikado na. Pag na'y mahitabo sa inyo, ako na po'y mahinumduman ninyo. Pag kayo ay na,
Senador Bong Go, tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. 28 ang kanyang numero, mag 28.
Oh, di lagi mo kalimot sa ako.